I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Hello mga idol, magandang gabi. Nagbabalik po yung Fishing TV. Kulan spot pa rin tayo ngayon. Kasama ulit natin si Master Din, Fishing Adventure. Gabi mga idol, samahan kami ngayong gabi. Sana makarami tayo. So, ayun. Salamat tayo sa Fishing Adventure. So, maraming salamat nga pala sa 1,188 subscribers natin sa YouTube. At shoutout pala kay Morski, Idol Morski, at kay Sir Vlog na tumulong sa para mahit natin yung 1,000 subscribers. Pero kailangan pa natin ng watch hour kasi malaki-laki pa yung lalakbay natin. So ayun lang mga lods. Shoutout pala sa Facebook followers. Malapit na mag 1,800. Medyo tagal-tagal. Kasi samahan niyo ulit kami sa pamamana ngayong gabi. Sana makarami. So, God bless sa inyo lahat at thank you ulit. Bye. Let's go na mga lods. At sana swertein kami ngayong gabi. Ayun si Master Din. Kaya umpisa na natin. Let's go!
Eto na mga lods, at time na tayo. Pero hindi natin alam na masyadong mababaw pala yung sa may unahan, no? Nilangoy namin ni Master Din na yan. Sumasabit yung dibdib natin sa mga coral sabit.
Wala kaming pakialam!
So ito, first fish natin, isang paklid kung tawagin sa amin. Ayos na din to pang ulam mga lods.
Hindi totoo yan.
Bale, nasa isang dipa na siguro tayo ngayon. Yung area na to. Kasi low tide, tapos pag pumunta ka sa medyo malalim ay malabo na yung dagat. So ito na ulit, nakita tayo ng isang samaran pero hindi natin tinamaan sa unang pana mga idol. Pero binalikan natin na yun. Kita yung galos niya. At ayun, huli rin mga lods. Second fish, isang tagbago, ang hinog, ang tawagin. So, ano lang pala yung video natin mga lods, ay sobrang likot pa. At ito, isang dalagang bukid. Hindi natin alam kung saan tayo mag-i-edit ng videos for stabilization nito kasi meron ng bayad yung kay CapCut at nang itry natin pindutin yung Pro ay nag-air. So, sa Power Director lang ako nag-edit at nilipat ulit dito sa CapCut para makapag-voice over kasi mahirap mag-voice over dun sa may Pro Power Director na nakita tayo sana ng malaking lapu-lapu pero hindi natin na sundan. At dito, isa namang hinog. Bali dalawa yan sila mga lods at hirap tayo kunin yung isa. Nag-attempt tayong panahin pero hindi natin nakuha. Ito na lang, dalagang bukid. Kita niyo naman mga lods, sobrang labo ng dagat. Marami yung ano, parang mga lumot at medyo marami yung jellyfish na maliliit sa dive na ito mga idol. Just na yung dalagang bukid na to. So, kamusta pala lahat? At ngayon tayo na po-upload ng bagong episode sa ating Spearfishing. Itlagay na tayo ng isda mga tibangbang at tiniwalang muna natin. At ito na lang. Isang dalagang bukid. Dalagang bukid again mga idol. Ayos na yung mga size niya kaya kinuha na natin.
Ayan! Kinilaw na ito mga lods. At ito, kinuha na rin natin to isang parangan. Yung tawag sa amin yan ay tangigihon na parangan. Di ko alam yung tawag sa Tagalog yan. O isang klase ng muong kung tawagin. Ito, double shot yung magkasama ang hinog. Tinulam duas part yung ginawa nila. Kaya isang pana, dalawa yung huli mga idol.
Double shot. Isang pana, dalawa yung huli.
Masarap na tong pagpaksiw at ito hindi natin ito papalagpasin. Yung whisper natin sa Maripipi Island ay nandito rin. Kulam banog.
Pang last na huli.
Masarap na papang tinola mga lods. At ito isa na hinog yung nahuli natin. Sumabit pa yung shop natin. Yan. Tandaan natin baka makawala. Marami sana mga hinog yung nagpapakita mga lods sa pahirapan yung pwesto niya at madaling makapagtago. So ito, nakapama tayo ng isang malaking samaral pero hindi natin na videohan kasi medyo mailap. Liwanag pa rin kasi yung buwan kaya ino lang natin kunin. At syempre ayan, may pa highlights tayo nagsasalita.
Sayang. Hindi na naman natin.
Awit. So ito isang danggit yung nadali natin. Sumama pa yung alamang dagat. Danggit again mga idol. Dito na itong pagpaksiw tayo. Meron siyang kanuping na sa gilid. At binalikan natin yan kasi hindi naman umalis yung tinanaw. Ay, sa pulkang kanuping ka. Sobrang sakit sa mata na ano natin. Pasensya niyo mga lods at di pa tara natin na full bumili na ako panibagong camera sa ngayon. Kaya pasensya na lang muna ang video na isi-share ko sa inyo about sa ating pamamana sa gabi.
Ito naman, isa na mau hinog. Sa pulkang hinog ka. Di talaga makakawala yan. Papasalamat din tayo dahil mas din na pag nag-dive siya, ay lagi tayong sinasama sa kanyang adventure. Ito isang palad yung hinuli natin mga lods. Good size na rin, kaya ayaw natin palampasin to kasi medyo malayo yung area na pinupunta natin. At hindi na lang tayo basta-basta ang pumipili ng papanain. Masarap rin yan pangpaksiw. At dito siya na namang hinog pero sobrang labo talaga ng dagat. Ayan, nadali rin. So, shoutout nga pala sa ating mga silent viewers dyan na ating nanonood sa ating videos at sana pa mag-subscribe sa ating YouTube channel. At mag-comment kayo at para magkakilala rin naman tayo mga lods at God bless inyong lahat. At ingat po kayo. So, eto, dive tayo again. Anong meron dito?
A few moments later.
Wala namang isda.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Di ko alam kung ano yung hinahanap ko dyan. Eto pala siya, isang tagbago na naman. Mga good size na yung mga tagbago na nahuhuli natin dito sa Tulan Spot sa mga Babatngon Leyte mga lods. At ito na naman, isa na namang samaral or kitong kung tawagin, pero hindi na naman natin na videoan. In-ensure na talaga natin na mapa na muna yung isda bago lang tayo mag-video kasi may kailapan yung mga isda ngayon dahil maliwanag na yung buwan. So eto na naman, danggit. Mga lods, masarap sa kinilaw to. Yan ang medyo makulat. Dapat talaga sa kinilaw ng danggit ay yung may mga ngipin pa. So eto, dalagang bukid. Pinanatan na rin natin yan. Yun, nawakan natin mga lods at sayang naman kung makakawala pa. Ang paksiw ito, isang alimasag or lambay kung tawagin. Dito pa. Masarap ka pa namang isawsaw sa tuyong may suka, lalo na pag may anghang. Goods na goods na.
Ito, dive tayo. Isang sirik. Nahuli kaya? Ayun. Sakpon mga lods. Yung iba pa lang nahuli natin dito mga lods ay hindi na natin ang videohan kasi tinipid natin yung camera. At ayan yung isang alibangbang sobrang kulit kaya hinuli na natin. Takas ka pa. Likot-likot mo ha. Masarap na rin to sa tinola. Pinaksiw. Ayos na ayos to mga lods. Mataba yung isda na to. At ito, isa na lang dalagang bukid. Yung pinana natin, kaso sumasabit talaga yung shop natin. Kasi sa haba na flapper niya, pero ayan yung isda mga idol. Medyo lumaki na yung mga maliliit na hindi natin hinuli nung nakaraang mga din natin. Di ko na talaga alam kung may sa may mas malalim. Eh, malaki pa dyan. At ito, umahon na kami dito mga lods. At time check is 11:47 na. Ayan kay Master Din, Fishing Adventure. At ito yung mga huli niya. Mga good size, pusit at meron din mga alimasag at meron din mga siyang octopus. At meron diyang parrotfish na isang piraso. So, ito yung lahat ng huli natin mga lods. Libre na yung pangulam sa dalawang araw at hindi na kailangan bumili pa. Kaya goods na goods natin. Meron din tayong pusit na dalawang piraso at isang maliit na octopus at may mga hito samaran. At meron din lipstick pero hindi talaga nakuha sa video mo, idol. Pasensya na kayo. Kaya maraming salamat sa panonood ng ating videos. At mabuhay po kayo. At God bless sa inyo lahat. Paalam mga idol.